Ang pagsuong natin sa buhay ay nakadepende sa bigat, sa lalim ng ating karanasan. Ang dalawang bola ay nagre-represent sa buhay ng dalawang individual. Mapapansin na ang bola na dumaan sa may pinakamalalim na daan ay mas nagiging mabilis ang takbo ng kanyang buhay. Ibig sabihin, sinisimbolo nito na ang ating karanasan ang nagpapatatag at nagpapabilis sa atin. So, huwag tayong uh, matakot, huwag tayong mangamba, huwag nating isipin na napakabigat ng karanasan ng mga kapalarang ating nararanasan ng pagsubok.
Matakot.
Isipin natin na ang pagsubok na ating nararanasan ay mas pinatatatag tayo nito.
Ay paghahanda.